Okay mga kami gusto mag-unboxing tayo ng LP001, no? Sa ating pailaw, sa ating mini sound system. Ayan. Ilaw sa. Yeah. No, ba niya? Ay, balik. Baliktad. Ayan, no? Tingnan natin. Ayan, kumpleto yung seat niya. Oh, separate na yung lock nandito rin. Ayan. Tingnan natin at ayan, LP001. Yan, walang kumpleto, walang sira. So, natin dito kung ilaw ba ito. Matay. Yan, oh. Ayan, umiilaw. Subukan natin. Yan. Dito lang. Ayan. May ilaw. Okay, thank you. Successful yung ano, yung order ko ngayon. Ayan. Thank you, thank you.